Hello, good day to everyone. Good afternoon from here. So, na-unbox ko na tong bagong dashcam four K H D R seventy seventy M I. So, A eight hundred ten H D R. Halika, check natin kung saan natin pwedeng ikabit ito. Ah, silipin natin yung ano, yung sasakyan. Tara, punta tayo sa labas. Tara, andito na ako sa labas ng bahay. So, punta tayo sa sasakyan. Tingnan natin kung saan natin pwede ipadaanin ang dashcam na ito. Tara, tara. Yan. Subukan natin. Subukan natin ikabit ang, ang dashcam na to. Diyan, sa sasakyan na yan. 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 Kaya mabuksan. Ah. Hop. Dito tayo sa sasakyan. Tingnan natin kung saan natin mapapadaan ang, ang wire na to. Kasi antik ang kotse na ito eh. Kaya very, ano to, very, <laughs> tawag mo dito, very importante. My city car. <laughs> Kaya tingnan natin kung saan natin lagyan natin ng dashcam para hindi, hindi mawala ang, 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 ang ating sakyan na maliit. Ah, lagyan natin dito. Yan. Yan. Para Lagyan natin dito. Lagyan natin dyan. Sa taas na yan. Dyan. Tapos, yung likod, dito. Lagyan natin dito. Lagyan natin dito. Dito. Yan. Yan. Para antik yan, antik. Antik. Antik na kotse ito, kaya kailangan lagyan ng ng dashcam para hindi mawala. <laughs> Uh, uh, uh. Uh. Yan. Yan. Magulo sa loob. Okay. Kakabit natin ng dashcam. Just kidding aside. Just kidding. Yun, silipin natin. Yun. Yun, lalagyan natin ng, ng dashcam. Papalitan ng dashcam. Lalagyan natin ng bagong dashcam. Hindi ito. Hindi ito maliit. Tara, papakita ko sa inyo yung kung ano ang ang uh, Peugeot three thousand eight. Yung pinapag-usapan nilang mga kotse ngayon, mga yung magandang sasakyan. Tara, papakilala ko kayo sa Peugeot three thousand eight. Yan. Ito ang Peugeot three thousand eight. Ito yung bagong mod. It, it, ito yung bagong model. Walang gulong niya. Yan. Yan. Peugeot. Yan, lalagyan natin ng camera.
Papakita ko sa inyo kung, kung bakit siya, ipapakita ko sa inyo kung, kung bakit siya magandang mga ano niya ang, ang teknolohiya. Ito ang susi niya, oh. Ito ang susi niya. Papakita ko sa inyo kung bakit siya gano'n kaganda. Kasi ito is a France car. one point five, one point five diesel. So ang motor nito ay Renault din. Same as Renault yung ginagamit ko. Ah, dito tayo. Dito tayo sa loob ng dito tayo sa loob ng Peugeot. Puro push button na siya, oh. Ang start is push button. Mayroon siyang ano, key. Ilagay mo lang dyan ang key niya. Manual ito. Manual. Push button. Tapakan mo. Ayan. Ayan. Ito ang Peugeot. Ito ang Peugeot two thousand eight. Malaki, very spacious. May mga ano siya dito. Maganda yung, yung, yung ano niya. Maganda yung ano niya, yung radio niya.
Everybody, come on!
Maganda yung radio.
Everybody, come on! Ed ora con le anche.
Masyadong ano siya, maganda. Very comfort. Sa likod. Ah. Ah. Meron siyang aircon dito. Sa likod. Yan. Yan. Very spacious. Ah. Yan.
May computer siya eh. Maganda. Maganda ang <clears throat> magandang ang electronics niya, mga function niya. Mayroon siyang speed limiter na <clears throat> kapag isinet mo siya sa eighty, isang daan hanggang doon lang, hindi na siya tatakbo. Mayroon siyang control of speed. Tapos mayroon siyang camera sa harap, camera sa likod kapag nagpa-park ka. At mayroon din siyang alarm kapag babangga ka na. Kapag pag sumabit ka, nag, nag-alarm siya. Matas. Matas siya eh. Oh. Mataas siya. Oh. Ganda ng forma eh. Oh. Oh. Mahaba siya. Oh. Mahaba. Alam niyo kung ano ang best sa kotse na ito? Tingnan nyo. Ah, bago mag-pandemic, ay nakauwi kami ng Pilipinas at nakabalik kami. Ngayon, sa kabila ang misis ko doon. This is the one of the most important part dito sa kotse. Bumili siya ng rosary made of pink pearl. Ito. Yan. Yan. Isinabit ng misis ko dyan yung rosary na nabili sa Pilipinas bago mag bago mag-pandemic, isinabit niya dyan. Ah, that is a pink pink pearl galing Pilipinas. Hmm.
At saka ang, ang handbrake niya is already electronics. Ang handbrakes niya. Ito ang mga push button niya. Ito. Maganda ang function niya. Mayroon pa siyang refrigerator dito. Ito. Kasya ang dito. Kasya ang dalawang litrong tubig. Magiging presko yung tubig mo. Dito ko nilalagay yung mga drinks sa loob nito para ma-maintain ang, ang presko. Magiging presko siya. Okay. So, itong sakyan na to is also a Renault. Parehas sa motor. Kasi one point five eh. one point five diesel. Yung one point six hindi na. Hindi na. So, sis-, sister company kasi ito eh. Peugeot at saka ang, ang Renault is a, is a France made. What I like most sa kotseng Renault is pag umarangkada, pagtapak mo ng gas, kapag nag, na, nag-burst ka, he, talagang tatakbo talaga siya. Iiwanan mo yung iba. Mabilis umarangkada. Uh, and ano pa ba? Papakita ko ito. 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 Para dito siya. So, tignan natin kung, kung ano, kung paano ko siya ikakabit. So, hapon na eh. May pinuntahan kasi ako kanina. So, salamat, salamat sa, sa padaan sa inyong mga wall. And, uh, and, and good evening sa inyong lahat. <laughs> Saan punta? Hmm. Ano yung, ano yung Pilipino? Ano yung Pilipino dito na kapitbahay ko? Ang trabaho niya, eh, nagtataksi siya dito. Parang Grab ba? Nagra-grab siya sa mga, mga kapwa natin Pilipino. Yung iba, mga Italiano, nagpe-personal hanap buhay siya. So pag may tumatawag sa kanya, naghahatid siya. Parang Grab ang style. Malaki ang sakyan niya eh. Ayun, sakyan niya, oh.
Ganun sa kanya. Ayun. Ayun sa kanya. Ayun na siya. Maghatid siguro siya. Siya ang naghatid sa ano eh, sa mga Pilipino na pumupunta sa airport, gano'n. Siya ang, ang, ang naghatid. So hanggang dito lang ang ating mga vlog. <clears throat> Salamat! At uh, naipakilala ko, ko na rin kayo sa sa Peugeot three thousand eight. This is Peugeot three thousand eight one point five. Good. It, it's a good it's, it's a good car. Subok na to. Subok na. Mabilis tumakbo. Ah, uh, napatakbo ko na to ng one hundred sixty, one hundred sixty kilometer per hour. Pero ang top speed yata nito is one hundred ninety. Kasi one point five lang naman siya eh. So napatakbo ko na siya ng one sixty. More on that. Natatakot na ako. Masyadong mabilis. Tsaka baka mama eh sumabit ng ng konti eh mas ano mas mas magkakaroon ng na problema. Napakano ko sa ano sa sa highway dito. Maganda, magandang magandang kotse. So kung gusto niyo ding bumili ng Peugeot three thousand eight, maganda. Maganda pa nga pala yung ano pala yung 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 truck niya, yung trunk malaki. Yung ano niya truck ma- malaki. Oh. Ang laki oh. Oh. Ang laki oh. Mm. Andito yung reserve niya eh. Ayun oh. Andito yung reserve. Mm. Malaki. Malaki yung lalagyan niya na ano oh. Malaki. Malaki yung lalagyan niya na ano. Malaki yung malaki yung lalagyan niya ng ano ng yung ano sa likod, yung truck, malaki.
Ah. Ah. Ako lang naglilinis. Ako lang ang nagwano dito eh. Ako lang ang nagbabacuum. Inilagay ko siya doon, sa baba doon. Extension. Tapos, binabacuum ko. A- ako lang naglinis ng ito eh. Okay. Good afternoon sa inyong lahat. Have a nice day. Bye-bye.